Tara, iluto na natin ang biryani. Tulad ng mga pagkaing Pinoy, iba-iba rin ang style ng pagluluto ng biryani, pero pare-pareho lang ang mga ingredients na ginagamit. Kailangan natin ng garam masala spices. Ito yung mga cumin, saffron, turmeric, pepper, cinnamon sticks na pinaghalo-halo. At itong garam masala powder or ang Bombay Biryani powder mix. Ihanda na natin ang dalawang kilong manok, ang plain yogurt, at kailangan din natin ng basmati rice o ang biryani rice. Kailangan nating i-marinade ang manok overnight. So, timplahan na natin ito ng salt and pepper, ng garlic powder, at lagyan natin ito ng three tablespoons nitong Bombay Biryani Powder Mix. Ito yung garam masala mix powder. Lagyan natin ito ng yogurt, siguro mga apat na kutsara, at saka natin ito halu-haluin, i-massage-massage natin, at saka natin ilagay sa ref ng overnight. Gawa muna tayo ng ginger garlic paste. So, kailangan natin ng olive oil, ng bawang, at saka ng luya. I-blender lang natin ito. Ganun lang kasimple yun. So, iset aside natin. Maaari rin kayong bumili ng ready-made na ginger garlic paste if may makita kayo sa supermarket. Magisa na tayo ng sibuyas. So, ang ginagamit ay ang ghee o ang clarified butter. Kung wala naman kayo ay okay lang gamitin yung butter na nabibili natin like yung dairy cream. So, gisahin lang natin yung sibuyas until golden brown. At saka natin ihalo ang ginger garlic paste. Ilagay na natin yung dalawang kilo ng chicken na minarinade natin overnight. Ilagay na natin ang three to four tablespoons of masala powder mix. At saka natin isunod ang four tablespoons of yogurt. Maaari nyo rin itong dagdagan according to your preference. So ito nga yung brand na ginamit ko, yung Bombay Biryani na masala mix. Meron siyang instructions. So ayan nga, sinundan ko lang ito. I-simmer lang natin ang ating chicken with masala and uh, yogurt. Ilagay na natin ang natirang ginger garlic paste at saka natin haluin. Ilagay na natin yung hiniwa nating kamatis. Isang piraso lang yung ginamit ko dito. Yung iba ang ginagawa nila, sinasama sa gisa yung kamatis. Pero ako, ang gusto ko ay ilagay na lang ito kasama ng ginger garlic paste. Pakuluan natin ito, i-simmer until ma-reach natin yung nag-oil na siya na consistency. Ayan, naglagay din ako ng coriander leaves para sa panagdag aroma. Isa rin yan sa mga nagpapalasa. Naglagay din ako ng laurel leaves. At saka ko ito sinimmer in a low heat.
Ayan, luto na siya. Yan ang ating biryani dish. So, hindi pa tayo tapos. Ibukod natin yung sauce kasi itong sauce yung gagamitin natin sa pag-layer ng biryani sa another pan. Ngayon naman, ibabad natin ng thirty to forty minutes itong basmati rice bago natin ito isaing. This will reduce the cooking time and this will cook the rice well. So, for better results, yun nga, sabi nila, ibabad ng thirty to forty minutes. Ngayon naman, gagamitin natin ang garam masala spices. Kung wala naman kayong mabiling masala mix na pack, ito yung mga listahan ng uh, mix na kasama dito. Gagamit ulit tayo ng ghee. So, igisa na natin ang sibuyas at ang mga masala spices. Yung iba, ang ginagawa nila, pinapakuluan lang ito. Pero for me, I prefer na uh, igisa lang siya saglit with the spices. Lagyan natin ng paminta, ng sibuyas, ng coriander leaves. At saka natin ilagay ang water. So, kung ilan yung sukat ng uh, basmati rice, ganun din yung ilalagay natin dito na sukat ng tubig. Ito na yung binabad natin na basmati rice. Ayan. So, kumukulo na siya. Tandaan natin na hindi dapat natin ito i-overcook. Meron itong uh, secret. Actually, ang basmati rice kailangan ay uh, ninety percent cooked lang siya. Hindi siya pwedeng uh, yung nain-in. So, kapag niluto natin ito, kailangan nating bantayan maigi. So, this looks good na, ninety percent cooked. Isa pang secret ingredient ng biryani ay ang hinahalo na crispy onions. Ayan, so lulutuin lang natin ito into low heat. Pero kailangan din natin itong bantayan para hindi siya masunog until golden brown siya at maging crispy. Medyo matagal siyang lutuin, pero masarap siya kapag ka naluto na siya. At naaamoy na rin natin dito sa ating kusina ang aroma. Para siyang kili-kili, pero masarap siya. Ayan, luto na ang ating crispy onions. Gagamitin natin to sa ating pagle-layer ng biryani. So, ganito siya ginagawa. Ayan, sa another pan, ile-layer lang natin yung biryani rice. Tapos, lalagyan natin ng sauce. Then, lagyan natin ng chicken. Nasa ilalim yung chicken actually. Ayan. So, ito yung ninety percent cooked rice natin.
Pagkatapos natin tong i-layer, ito ay iluluto ulit natin para main-in siya. Kaya nga kanina sabi natin hindi dapat overcook yung basmati rice. Kailangan ninety percent cook lang siya or almost cook kasi iluluto natin siya ulit together with the sauce and yung biryani chicken. Ayan. So, ang ganda ng ano, kulay niya, tsaka yung amoy, napaka-aromatic. Naglalagay nga pala ako ng uh, coriander leaves in between. Tapos, uh, naglagay din ako ng raisins. Pwede rin mag-add actually ng nuts. So, ayan. Pagkatapos natin siya iluto ng ten to fifteen minutes, hahaluin na natin siya. So, we make sure na ito ay well mixed bago natin siya i-plating. Then, top it with crispy onions. Biryani is ready. Ayan. So, mag-pack na tayo para sa baon natin. Try nyo na rin magluto ng biryani at home.